Alright kay mga katropang mangga oh.
Wow, Lami kaayo.
Ayan. Ano na lang kulang dito mga katropa oh, ang pares oh. Bagoong ang pares dito masarap mga katropa oh.
Eto na.
Mm.
Basta andito tayo sa Pilipinas mga katropa, one to sawa talaga tayo sa mangga. Ayan.
Ano siya mga katropa oh, pag nabalatan na oh. Ayan. Tapos parisan ng bagoong. Ah, yum yum yum. Yummy yummy yummy.
Wow, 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 wow. Yummy.
Alright, yan ang mga katropa oh. Ang request ni Missus oh. Ayan, dahil uh, medyo hinog ang ating mangga. Pink salt lang daw ang pares niya, hindi na bagoong. Ayan.
ขอเธอมากอด เธอทำให้ฉันหลงหลงเลยลืมทางออกแค่อยาก
Here we go! Kaon ka mangga, bebe?
Dili, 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 dili.
Kaon ka mangga?
Hindi, hindi. Kay nag
Kaon ka mangga? No, no.